So, ayan mga lods. Good morning, good morning. Ayan, update, update lang tayo dito sa Dagupan, sa may Mayombo. Ayan. Baha pa rin po. September twenty-seven. Ayan, time check. ten oh six ng umaga. Ayan, at uh, lumulusong na po yung mga sasakyan. Jeep, truck, tricycle. Kaso yung mga iba bumabalik. O, yun. <laughs> Yeah. Balik sila. Kasi ayaw nilang ayaw nilang ano pre?
Ah.
Ayaw nilang
Ayaw nilang lumangoy.
<laughs>
Bumabalik sila kasi ayaw nilang lumangoy. Madumi yung tubig.
Ito po yung uh,
Tubig, maraming
Pure Gold. Pure Gold ba to? Ay, hindi. <laughs> Pure Gold. P H F. Ayan. Taga rito ka, hindi mo alam. Oh, Pure Gold nga din. Ayan, may Pure Gold pala. Tama.
Pure gold yan, B H P, pure gold.
So, ito yung jeep, nakatawid. Ayan. Si Victory six seven nine. Yan ang kaganapan dito sa Dagupan. Dagupan Terminal, Dagupan City, Philippines. Mm-hmm. Parang dagat. <laughs> Parang dagat.
Bumaba na nga konti eh.
Kalahin mo.
Ibig sabihin, bumaba, wala na yung mga bata rin.
Araw na nga, may baha pa.
Silang oy.
Only in the <laughs> Hindi, ano to, high tide.
Dagupan.
Kaya nagkaganito. Kahit na wala pong ulan, pagka nagka-high tide po ito. Ganito talaga dito sa sa Dagupan. Kahit wala pong ulan, kaya nagkaka-high tide po rito.
Okay lang sana kahit araw-araw bumaha, bumaha, basta maraming isda. Kaso walang bangus.
Kaya nga eh. Wala nga lang bangus. So ayun, pinipilit ng uh, Toyota. Sige, tuloy mo lang yan. May sira ang bas sasakyan mo. <laughs> Yan, si three five zero seven. Wash out. three five zero seven and three five zero one. Diba? Parang dagat. <laughs> Yun, si uh, Victory, biyaheng Roxas. Roxas, Cagayan. Cagayan ba? Oh, Cagayan. Naging dagat ang Dagupan. <laughs> Alright ko. Ito lang po yung update dito sa Dagupan. Mayumbo. Mayumbo, Dagupan. Yeah, maraming maraming salamat. And God bless. Ingat po tayo.